Ito naman po ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo 18. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, sa dami ng dahilang naipon mo ay hindi ka na mahihirapan ngayon na hiwalayan ang iyong karelasyon. Hindi mo na gugustuhin pa na makasama habang buhay ang isang taong wala namang pagpapahalaga at respeto sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang 20 at ang 30. Para naman sa Taurus, ang mahal mo ang iyong kalakasan, ngunit siya rin ang iyong kahinaan. Kaya naman mahirapan ka na magpasya ngayong araw kung ano ang iyong susundin. Puso ba o ang iyong isipan? Wala kang balak na hingiin ang opinyon ng sinuman. Ang iyong maswerteng numero ay ang 4 at ang 6. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, hindi ka malas sa pag-ibig. Sadyang hindi pa lamang dumarating sa buhay mo ang taong magiging compatible ng iyong puso. Kaya hayaan mo lang sila na dumating at umalis sa buhay mo. Kailangan mo nang mag-focus sa ibang bagay. Ang iyong maswerteng numero ay ang 17 at ang 20. Para naman sa Cancer, hindi mo matatagpuan sa social media ang iyong magiging kabiyak. Sa halip ay makikita mo siya sa isang mahalagang pagtitipon na malayo pang mangyari sa ngayon. Maghintay-hintay ka pa dahil walang makakapigil sa kanyang pagdating sa tamang panahon. Ang iyong maswerteng numero ay ang 36 at ang 40. Para naman sa Leo, mapapawi ang agam-agam mo sa iyong mahal dahil ngayong araw ay makikita mo ang effort niya upang pasayahin ka. Ipagluluto ka niya ng paborito mo na hindi niya dating ginagawa, kaya naman labis ang iyong magiging kasiyahan. Ang iyong maswerteng numero ay ang 12 at ang 15. Para naman sa Virgo, para po sa Virgo, kahit na mayroon kang pagdududa sa kanya, ay wala kang balak na tanungin siya o kumprontahin man lamang. Kung ano man ang mali sa inyong relasyon ay hihintayin mo na sa kanya mismo manggagaling upang wala kang pagsisihan sa huli. Ang iyong maswerteng numero ay 42 at ang 32. <clears throat> Para naman sa may mga zodiac sign na Libra, dumating na ang araw na kailangan nyo nang maghiwalay ng landas upang gawin ang mga dapat ninyong gawin para sa iyong pamilya. Na magkalayo, natural lamang na mapupuno ng kalungkutan ang susunod na mga araw. Ang iyong maswerteng numero ay 53 at ang 59.
Para naman sa Scorpio, gaano man kasakit sa iyo ay kailangan mo nang pakawalan ang taong dahilan ng iyong kasiyahan. Dahil kung hindi mo ito gagawin ay alam na alam mo na siya rin ang magiging dahilan ng iyong kabiguan at ang iyong pagbagsak. Ang iyong maswerteng numero ay ang 19 at ang 20. Para naman sa Sagittarius, ito na ang pinakakahintay mong araw kasama ang taong minamahal mo. Isang hindi inaasahan at hindi malilimutang pangyayari ang mamamagitan sa inyo at pareho kayong aamin ng damdamin ninyo sa isa't isa. Ang iyong maswerteng numero ay 29 at ang 30. Para naman sa Capricorn, Capricorn, hindi ka pa sigurado sa iyong sarili kung handa ka na nga bang makipagrelasyon muli. Kaya naman, bibigyan mo pa ang sarili mo ng sapat na panahon para makapag-isip. Ayaw mo na ulit magkamali, kaya pag-iisipan mo muna ito ng mabuti. Ang iyong maswerteng numero ay 45 at ang 56. Para naman sa Aquarius, wala kang balak na itago kanino man ang espesyal mong nararamdaman sa isang tao. Kaya naman kahit malaman pa ito ng iba, sa iyong mga kaibigan o kahit na kanino man, ay okay lang sa'yo. At kahit pa makaabot ito mismo sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang 10 at ang 13. Para naman sa Pisces, hindi mo alam kung paano mo itago sa iyong karelasyon ang pakikipag-ugnayan mo sa iyong ex tungkol sa negosyo. Kahit pa wala itong ibang kulay para sa inyo ng iyong ex, alam mong iba pa rin ang isipin ng kasalukuyan mong karelasyon, kaya mag-iingat ka. Ang iyong maswerteng numero ay ang 9 at ang 19. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo 18.